How good you and my brothers suffering in Ghana. Amen.
Guys, inabot tayo ng gabi sa biyahe. Tutulog na lang tayo. Ay, pagod na.
Meron palang hagdanan dito. Parang dadami yung viewers ni Papa ah. Ang ganyan ng ganyan ah.
Nakasarado na yung ating ano, sali.
Ah.
Ang ganda ng ano dito, oh.
Di ba maganda yung pag umaga na? Sabi niya
Ang ganda ng view.
Lalaki.
Ang laki ng ibon, Ben. Ang laki ng ibon. Ayun, ano, ano.
Tara pa, doon tayo. Diyan tayo.
Ayun, oh. Uwak.
Uwak ba yan?
Oo, ayan, oh. Dami.
Ah.
Taas pala ng ano.
Na ano yan, nabagsakan ng puno yan siguro.
Papa, nangangagat ba yan ng mga tao? Di ba pa naputa sa atin yung mga uwak-uwak? Dun sa atin yung mga andun sa... Yung uwak oh.
Nabagsakan ng puno yan.
Pa yung uwak. Pa yung uwak oh. Laki.
Taas ng... Ay, maganda doon. Maganda pa doon sa baba. Pwede na yata doon. Ah, punta yung maligo.
La!
Ingkat na. Baba, sarap magtalon dyan.
Ang laki! Ala!
Oh.
Ang ganda no pa. Ayun oh, may pakpak sila.
Oh. Ayan ang ibon, oh. Laki ng ibon, oh. Wak. Anong kinakain mo, wak?
Mga damo-damo lang.
Hindi, nangangain sila ng ano.
Mga isda.
Ayun, oh. Laki.
Ah, sila pala nakain ng isda.
Ayan, oh.
May isda ba dito pa? Tara pa, puntahin natin yung swimming pool.
Ayan, oh.
Tara. Yan, yan. Talon-talon na oh. Eh. Papa, ba't may bola doon na kulay green?
Yan. Ganyan.
Laki.
Kaganda ang resorts na to.
Pa, tara doon tayo. Uy.
Ayan, oh. Ayan.
Ano yung kinakain nila? Maliliit na isda.
Ayan, oh.
Kumakain sila ng maliliit na isda. Ah!
Alright.
Kinagat ko naman. Pa, tara, doon tayo sa swimming pool. Pakita na natin.
<laughs> Sino yun? Si Teo?
Ano?
Aray ko.
Ay. Tara pa. Puntahin natin yung...
Tara, sa baba tayo.
Doon tayo sa swimming pool.
Tabin!
Tara, tara, pa dito.
Tayo, tayo, madaan dito. Ah, wala.
Dito yung daanan, eh. Tara pa.
Yan si Elijah.
Papakita ko sa inyo sa inyo.
Dito, dito.
Wow.
Ayun ang ibon. Ayan oh. Ayan ang ibon.
Oh, naglalakad. Ano? Oh.
Ayan, dalawa pala. Ayan oh.
Parang tao naglalakad pa eh. Oh.
Ayan isa. Hindi, ayan oh. Ang ibong, ayan oh. Lakalay.
Eh?
Oh.
Oh.
Ay, ang ganda pala sa swimming pool.
Ano Nakakapag-huli ba sila ng isda tapos uod?
Tara. Ayan oh.
Ha? Ito?
Oh, tara.
Naghuli ba sila ng uod tapos isda?
Baba tayo sa dagat. Yeah, yeah.
Nakain ba sila ng uod pa?
Yeah. Yeah.
Pa? May mga uwak?
Yeah. Mm. Ito yung pinapangarap ko.
Grabe wag sana.
Ah.
Ang ganda! Ang ganda na si
Ayan, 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 ayan. Ayan, ayan, ayan.
Pa! Ang laki ng isda, oh. Ang pabili, ang ganda.
May isda na oh. Diyan may isda na oh.
Laki! Parang ang lalim niya.
Maliligo ka? Ma, maliligo ka. Oh, pa, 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 maliligo ka.
Diyan ka lang.
Pa, maliligo ka talaga. Ah, ang lamig. Sige pa, maligo ka dyan. Ligong-ligo ka dyan sa swimming pool. Ay, sa dagat. Papa, baka ano naman yun, ha? Baka ang alat mo. Uy, pa, ang ganda! Ang ganda ng bundok, oh. Ang ganda pa ng kulay green. Ba't dito hindi, oh? Grabe, ang ganda, oh. Parang ibang bansa pa na yung bukid natin. Yung ano ba to? Yung ating bundok. Tignan mo dyan. Parang pang ibang bansa yung ano, yung bundok.
Tanaw ng isda. Ah, ang ganda ng ano.
Pa! Pa! Pa!
Ganda.
Pa! Dagat tayo. Wala ka ah! Pa! Buhok na buhok na yung iyong paa.
Anong oras ba? 5:58. 5:58. Right. Mamaya liligo tayo dyan. Magpapaalaman. Pwede nang maligo. Ay, ang aming hotel, oh. Iyan ang aming hotel.
Ayan. Ay, maraming isda. Maraming isda nakikita ko. Tapos may swimming pool sila dito. Yan ang swimming pool nila nga dagat oh.
Pa, may monster pala na parang fish.
Ayan oh. Ayan, swimming pool nila.
May monster dyan tayo pa.
Pang pwede ka dito maligo. Ay, ito pala eh.
May monster dyan, mga isda yan.
Oh.
Andiyan yung mga monster pa. Dito ka. Pa, ayun o. Ay, wag yan pa!
Ay, may isda dyan.
May...
Ay, malaki.
Makagat ka!
Malaki?
Ayan oh.
Monster yan. Ayun o.
Hindi kita.
Dito, kita. Naka-camouflage.
Ay, bawal yata dito. Grouper. Ay, tawag nito. Ayan oh.
Nangangain ng lumot.
Ang laki. Alaga nila. Ibig sabihin, bawal dito maligo.
Siguro natin. Lumaki na siguro yan dyan.
Pagkabantay yung ano ha. Yung monster ah.
Oh, ba't lumabo yung camera ko?
Maliligo sa isda. Makagat ka.
Ayun o, ba't may nakalagay na eh?
Okay, pinsa kayo, giling. <laughs> Dito, giling.